Guys, nandito ko sa Gangsan at bibili kami sa Napoli. At tatawid lang ako sa may Napoli Gangsan. Guys. At may McDo dyan. Yan. Pasok muna sa loob. Guys, pasok tayo sa loob dahil nandiyan na si Better. Order muna tayo na mula yung mata ko. Napuwing. Order muna tayo sa Napoli. Yan guys, yung menu nila dito. Pizza, tsaka mga manok. Yun yung price niya. Ah, dito yung sa Gangsan. Yan si Mark Anthony. Guys, antay lang kami sa order namin. At piniprepare na. Doon na kami sa dorm kakain. Tinake out na lang namin. Antay-antay lang. Yan si Mark Anthony. Guys, pauwi na kami. Andiyan yung order namin. Doon na kami sa dorm kakain. Tagal din yung order ah. Kulang-kulang thirty minutes. Yan, tatawid muna kami guys. May mga ano dyan, Giordano. Let's go. Yan yung motor namin. At doon kami bumili. Yan. Sa may Napoli. Uwi na kami guys. Dito na sa dorm. Gutom na rin kami. Yan guys, dorm na. At kakain lang kami. Mamaya na lang. Kain muna. Gutom na rin. At may pasok pa mamaya. Kain muna ako.
Three hours later.
Yun guys, papasok na naman tayo. Pasok na naman sa work. At mag-alas dose na. Uh, idlip ako. At pumasok na rin yung mga kasama ko. Pasok muna ako guys. Dahil mabalit ako. Doon na sa work. Guys, andito na tayo sa company. At eleven thirty na. Napaagang pumasok ngayon. Mag-in muna tayo. Wala pa rin overtime. Ewan ko kung kailan magkaka- magkaka-O T. Baka next week na. Next week na siguro yung O T namin. Pero ngayong week na to baka wala. Work, work muna. Bukas na lang ulit. Alas dose na.
Guys, umaga na naman. At yan, pauwi na ako. At isang pasok ko mamaya. Day off na naman sa Sabado. At makulimlim ngayon. Parang uulan. At malamig na naman yung panahon. Masarap na naman matulog nito. Bali, isang pasok ko mamaya, alas dose. Yan guys, makulimlim. Yan, si Anthony. You know, makulimlim yung panahon. Yan guys, dorm na tayo. At maglalaba ko ngayon. May nakasalang ako labahin. Naglakad sila kagabi? Naglakad. Dito makita yung susi ng motor nila. Hindi, yung susi hindi nila makita. Guys, laba-laba tayo. At mamaya pala guys, bubuuin ko tong box na to. Bali, kumuha ko ng box sa E E C. At magpapabox ako. Ito siya, bubuuin ko mamaya. Mag-aalmusal muna ako. Dahil may pasok pa mamaya alas dose. Pero last na pasok na. Hindi na naman kinabukasan. Mamaya na lang ulit.
A few moments later.
Yun guys, at natapos ko na rin buuin tong box. Ito. Bali, yan. Makita nyo. Tapos ko na rin siyang buuin. At mag-iipon na lang ako ng ilalagay dyan. Halimbawa, gamit. Ganon, pagkain. Mga pwedeng ilagay dito. Pero matagal-tagal itong punuin. Mga ilang buwan din. At malaki-laki yung box. Matutulog na rin ako. Bali, mag-aalas diyes na. Tinapos ko lang itong box na to. At paano ba yan? Dito ko na tatapusin itong video vlog na to. Sana kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking munting YouTube channel para update ka sa mga gagawin kong video. Paano ba yan guys? See you in the next vlog na lang ulit. Ingat kayo lagi. Bye-bye.